Nakita ni Princess na sadyang nagpabundol ang binatilyo sa isang sasakyan at hinihinga ng pera ang driver. Alam ni Princess na ang ginawa ng binatilyo ay isang modus, kaya galit si Princess na sinaway ito. Pero kapwa gulat ang driver na si Xavier at si Princess na nagkita sila. At lalong nagtalo sila nang nalaman ni Xavier na namukhaan ni Princess ang binatilyo sa isang family day ng mga preso. At ayon sa kay Xavier ay kasabwat ng binatilyo itong si Princess. Nagtalo ang dalawa habang dinudukutan naman ng binatilyo si Xavier sabay takbo. Tangay ang wallet. Hinabol ni Xavier ang magnanakaw at napasunod itong si Princess sa paghabol. Napatigil ang magnanakaw dahil hindi siya tinatantanan ni Xavier at hinarap niya ito, pero inilabas ang kutsilyo at balak saksakin itong si Xavier. Mabuti na lamang at nakailag ito at braso ang natamaan. Kumaripas naman ng takbo itong magnanakaw at dumating itong si Princess. Pero patuloy ang pagbibintang dito ni Xavier na kasabwat ng magnanakaw itong si Princess. Na gusto lang naman sana'y tumulong nito ni Princess. Kaya galit na tinalikuran niya itong si Xavier. Pagtalikod ni Princess ay nahaplos ni Xavier ang braso na may tama ng kutsilyo at biglang nanginig nang nakita ang dugo. Dahil may phobia pala itong si Xavier dahil sa alaala ng nakaraan na sinasaktan sila noon ng kanyang ama ng dahilan din ng pagpatay ng nanay niya sa kanyang tatay. At nalingon si Princess at nakitang nanginginig itong si Xavier at namumutla, kaya hindi nagdalawang isip itong dalaga na balikan at tulungan itong lalaki. Tinulungan ni Princess si Xavier na madala sa sasakyan at bumili siya ng gamot para malapatan ang sugat nito ni Xavier na napahanga naman itong lalaki na panay tingin dito sa mukha ni Princess na naiilang naman itong si Princess. Pero ayon kay Xavier ay mukha na lamang ni Princess ang tinitingnan niya dahil natatakot siya tumingin sa dugo. Habang itong si Levi, imbes na pumunta sa awarding night ng kanyang mami, ay hinahanap itong si Xavier, lalong-lalo na hindi ito sumasagot sa kanyang text messages at call. Kaya may posibilidad daw na kasama ni Xavier itong si Princess ang pinagsisilosan niya. Samantala, hindi matanggap ni Divina na mauungusan na naman siya ni Charlene. Kaya may pinaplanong masama dito sa kay Charlene. Habang si Charlene ay hindi mapakali at wala pa si Levi, kaya tinawagan ni Raymond ang anak at pinapapunta na sa awarding. Habang si Sonia Cristobal naman ay naiinip na sa kaaantay, kaya nagpaalam na mauna na. Sinundan naman ni Divina itong si Sonia Cristobal at Makahanap ng paraan para mapalapit sa matanda at sinabi na magkasama sila dati ni Raymond sa airline at para lalong makuha ang loob ng matanda ay pinuri niya ito at binigyan niya pa ng extra niyang lipstick. Itong si Ma'am Sonia na lalong ikinagalak ng matanda. Samantala nakita ni Divina na nanggaling si Charlene sa powder room para mag-ayos. Pagkalabas ni Charlene ay may pasaring si Divina na kahit ano ang gagawin ni Charlene ay hindi mananalo ng Golden Phoenix Award. Lalong ikinairita ni Divina nang sinabi ni Charlene na lahat ng narating ni Charlene ay kanyang pinaghirapan, hindi tulad daw ng iba na kailan pang mag-asawa ng mayaman. Sa narinig ay binuhusan ni Divina si Charlene ng wine na siya ay mas mataray at palaban kahit pa nasa kulungan sila ni Charlene. Gustong kausapin ni Raymond itong si Divina sa ginawa sa kanyang asawa, pero pinigilan siya ni Charlene. Samantala, tinawag na ang lahat na mabibigyan ng awards at ang pinakaantay lang ay kung sino ang mananalo sa Golden Phoenix Award na sinisigurado ni Divina ay mapupunta sa kanya dahil siya ay mas malaki ang binibigay niya na pera. Pero nagkamali siya dahil pangalan ni Charlene Cristobal ang tinawag na nanalo sa Golden Phoenix Award at bago pa man makahakbang si Charlene ay pinatid ito ni Divina at dahilan na bumagsak si Charlene sa entablado. Mukhang malaking gulo ang mangyayari at mukhang lalaban si Charlene dito sa kay Divina. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.